Yo, welcome to Elloks Vlogs T V. At mga ka-Elloks, ngayon ang video natin for today ay itong ating Macho Rusi one seven five. Uh, ang issue nito ay yan, pag binuhay natin, yan, susiyan muna natin, tapos i-start natin. Mabilis naman, nabubuhay naman siya pagka na-start natin, tapos mabilis din siya mamatay. Yan ang magiging issue natin. Kailangan pipitin pa yung throttle mga ka-Eloks para lang gumanda at mabuhay ang makina ng ating motor. Pag binitawan ko, namamatay mga ka-Eloks. Kaya testin uli natin. Papakita ko sa inyo mga ka-Eloks. Yan. Tumutunog naman siya, tapos mabilis siya mamatay mga ka-Eloks. Kaya ang gagawin natin dyan ay mag-spark plug reading tayo mga ka-Eloks. Kasi medyo malakas na rin naman yung kanyang minor yan. Minor natin yan. Medyo malakas na yan eh. Kaya check muna natin yung kanyang spark plug. Mga, kasi malakas na yan yan. Yung minor natin malakas na yan eh. Yan. Kaya bali magpo-focus tayo sa spark plug natin. Bali mga ka-Eloks, ang gagawin natin dyan ay mag-i-spark plug reading tayo. Malalaman natin siya kung rich mixture, lean mixture, o kaya naman ay optimal na ang ating spark plug mga ka-Eloks. Maganda yan pagka nag golden brown ang ating spark plug mga ka-Eloks. Kalagin muna natin ang spark plug cap. Tapos, ah, kalagin natin yung ating spark plug. Tingnan natin kung anong reading ng ating spark plug. Kasi magpa-plug reading muna tayo mga ka-Eloks. Uh, ang issue natin motor ay ang bilis niya mamatay, pero malakas na rin naman yung ating minor. Kaya plug reading muna ang ating gagawin mga ka-Eloks. Tingnan natin kung ano itsura ng ating spark plug. Kung optimal na ba siya o rich mixture na o lean. Yan mga ka-Eloks. Oh. Kita nyo ang sunog ng ating um, spark plug. Maganda naman. Bale okay na rin ang pagkakasunog niyan mga ka-Eloks. Hindi naman siya rich at hindi naman siya lean mga ka-Eloks. Medyo nag-golden brown na yung pagkakasunog ng ating spark plug mga ka-Eloks. Ayan, oh. Medyo mag-adjust lang tayo ng konti pa. Uh, higpitan pa natin kahit konti lang para makuha natin yung pagka golden brown, ang pagka-optimal niya. Ang magandang pagkakasunog ng spark plug natin mga ka-Eloks. Kasi optimal pa lang siya, hindi, hindi pa siya mismong perfect kasi mahirap perfect eh ng pagkakasunog ng ating spark plug mga ka-Eloks. Kaya, pero okay na yan, maganda na rin ang pagkakasunog niya mga ka-Eloks kasi nag-golden brown na yan. Yung kanyang central elect electrode ay maganda ang pagkakasunog mga ka-Eloks. Oh.
Na ngayon ang gagawin natin,
Siguro mga ka-Eloks, lilinisin muna natin itong spark plug natin. Tapos
isagad natin yung ipihit natin muna lahat, i-close natin.
Tapos bibilangin natin kung nakailang ikot. Kung nakailang ikot tayo din sa ating fuel mixture.
Pag napihit na natin mga Elloks o na-close na natin yung kanyang fuel mixture mga Elloks, tas doon tayo mag-uumpisa mag-adjust ng o magpihit ng kahit two and a half terms or three terms. At pag nagawa na natin yun mga Elloks, ay doon tayo mag-umpisa mag spark plug reading. Kung ano magiging spark plug reading natin, kung magiging lean ba siya or rich or optimal mga Elloks.
Okay. Ito. Bale, hindi, konti lang naman, no. Magwa, medyo malakas-lakas ng konti lang ng gas. Kaya ang gagawin ko, pipihitin ko na lang siya uh, pa-clockwise. Pipihitin natin siya ng pasikip. Konti lang yan, konti. Bale, konting pihit lang. Kita ba? Ito na dito. Yan. Di ata kita. Konti lang. Kasi maganda naman ang pagkasunog ng ating spark plug. Magbabawas lang tayo ng konting rich mixture. Kaya pipitin lang natin siya ng konti lang, pa konti-konti lang. Uh, pihitin natin siya pasikip para hindi gaano malakas sa gas mga, mga ka-Elox. Okay? Pagka niluwagan naman natin, pag pinihit natin siya paluag, um, sa hangin naman, mas madadami daloy ng hangin kaysa sa ga, kaysa sa gas.
Adjust lang tayo ng konti mga Elloks para makuha natin ang tamang timing ng ating motor o karburador natin. At ayan na mga Elloks, ah, mag-umpisa na tayo magpihit ng ating fuel mixture. Medyo mahirap lang kasi wala tayong pampihit talaga dun eh. Kaya improvise na lang tayo, gumawa na lang ako ng nakakawit para mapihit yung fuel mixture na yun kasi wala tayong tools para dyan. Ah, hindi na lang ako na mapagpitpit ng kawad kasi nasa pahiraman yung ating martilyo, kaya yun na lang oh.
Konti lang.
At least kahit pa paano nakakapihit naman, kahit pa konti-konti lang naman ang pihit niya mga Elloks. Okay na.
Tapos dito.
Yan. At subukan din natin ipalalakasin natin ng konti ang ating minor. Yan. Tapos bahala na tayo mag-adjust mamaya pagka na-testing na natin siyang panda rin. Yan, adjust-adjust lang muna tayo sa ngayon mga Elloks.
Pero naunawaan ko na ngayon yan. Mamaya tayo magpapaliwanagan sa isa't isa.
Yan o. Yan. Tapos, itong ating spark plug, um, lilinisin muna natin itong spark plug mga Elloks. Pakita ko na lang pagka malinis na, okay?
Ay, at ayan na mga kaeloks, nalinis na natin gamit ang steel brush saka konting gasolina mga kaeloks. Binaras natin siya ng steel brush kaya ayan na kinalabasan ng ating spark plug. Kakabit na natin siya doon. Kanyang combustion chamber, tapos papadyaan natin muna ang ating kicker para may para tumalsik ang mga natirang carbon doon sa loob ng ating makina, sa combustion chambers ng ating motor mga kaeloks. Tapos yan, uh, ikabit na natin ang ating spark plug. Yan.
Ano kaya numero tatama? Mga kaeloks, ano kaya tatama numero? Tapos, lagay natin ng spark plug cap. Tapos, naayos na rin natin ng nalaksan na rin natin ng minor. Ngayon, testingin naman natin siyang pandarin kung tatagal. Okay. Yan. Kita nyo? Medyo matagal-tagal na, buhay na siya. Hmm. Ngayon, tatiming naman natin siya dito. Yan. Sa tingin ko, ayos ito. Hmm, tuwid lang siya. Ah. Medyo mabilis, buwasan pa natin.
At mga kaeloks, huwag lagi tayo magpo-focus sa minor ng ating motor.
Um, yung iba, nag-aamoy sunog na. Siguro, kailangan na rin natin palitan ng langis yan.
At ganun lang mga kaeloks, mag-adjust ng ating fuel mix through mga kaeloks. Uh, bale, hindi tayo mag uh, popokus sa minor ng ating silinyador kasi doon na doon nga ang palakasan at pahinaan, pero isa din sa dahilan kung ba't namamatay agad ang ating uh, motor, ang makina, kasi wala sa timing, wala sa timing ang hangin at ang gas ng ating motor mga kaeloks. Ma- minsan malakas ang hangin, minsan mas malakas ang gas. Kaya nagkakaroon ng rich mixture sa lean mixture mga kaeloks. Ayan, okay na ang ating motor at isang start lang natin, bilis na siya mabuhay at matagal mamatay mga kaeloks. Yan, yan, kita nyo naman mga kaeloks. Yun, medyo malabo lang ating video for today. Malabo lang ating camera mga kaeloks.
Malabo. Yan, malinaw-linaw na ngayon. Binuhay na uli natin yan, oh, ang tagal mamatay. Uh, kasi kanina, labo pala. Ang labo ng ating video. Na. Yan, naandar pa rin siya. Hmm.
Hmm. Patayin uli natin. Tapos testingin uli natin kung one, one click na siya. Hmm. Pwede natin pahinain pa minor. Basta kukunin nyo lang kung okay na sa okay na ang tunog niya, okay na ang tunog ng makina. Yan. Basta uh, malaman nyo lang kung mabilis ang tunog, kung sakto na. Yan. May, kaya para may tatiming nyo rin yung kanyang tunog ng motor, tunog ng makina. Okay mga kailoks. Yan, katulad niyan, medyo nabilis. Medyo babawasan natin dito. Yan. Sa tingin ko, okay na sa akin itong ganitong tunog kasi, oh. At mga kailoks, ito na naging resulta ng ating kuwan. Ah, bali, din ko na lang inano. Kasi dumami ang tao doon kanina. Yan oh. Smooth na smooth lang ang kanyang tunog mga kailoks. Hindi, hindi malas ang kanyang minor. Tama lang. Oh, pag piniga ang throttle, tapos matagal na rin siyang mamatay. Hindi katulad nung ano, pag binuhay agad natin doon, mabilis din mamatay. Pero ngayon, oh, tingnan nyo, ang tagal na uli. Oh. Okay mga kailoks, mukhang ganito lang video natin for today. Wala na bang masabi kundi hasta la vista, baby. Bye-bye and God bless. See you next video mga kailoks. At mga kailoks, kung napansin nyo, tanggal na yung kanyang carrier sa likod ng ating motor. Kasi pinalay natin yon nung mismong araw na yun. Kaya may alay na siya sa kanyang footrest.
Pero naunawaan ko na ngayon yan. Mamaya tayo magpapaliwanag sa isa't isa.